Hello! Another day, another video, another vlog po tayo dito po sa party part ng King Abdullah ng nasa Riyadh. Ito po yung puro pinakamalaking building din po dito sa Riyadh. Talagang ang daming mga Pilipino o mga lokal din na namamasyal dahil isa rin din po napakaganda rin po ng mga building sa loob at labas din po. Meron po dyan na ano. Siyempre ang inyong lingkod na si Lala Lorena at ating si Marlene at Jollibee. Wala naman po kami ibang mga kasama kundi kami-kami lang din po. Pagkatapos kumanta sa bata, punta naman po kami dito. Ayan, pakyut pa ang inyong lingkod. Kaya huwag kayong masawa sa aking pagmumukha. Kaya andito lang po ako para sa inyo. Siyempre, gala-gala pag may time, pag pinayagan ng amo. Ako po wala naman talaga akong budget. Pero siyempre, ayan, para meron naman akong mai-vlog dahil hindi na nga ako makapokus din sa aking channel para makapag-update din paminsan-minsan. Salamat sa inyong mga tulong at sa inyong mga suporta sa akin at sumusuporta pa. Huwag pag hindi pa po kayo nakasubscribe, huwag niyo kalimutan ang aking channel. Ayan, siyempre, nguso to the max pa tayo dyan. At ang ating lalabs Marlene, ayan, nakatanaw-tanaw. Siyempre, talagang parang bata ako. Ako yung napakakulit, kulit lang, makulit akong tao, masayahin. Model-model kami. Ako ang nauna, pangalawa ay si Marlene, pangatlo naman ay yan si Jollibee. Nilalanghap namin ang aming banding dahil ang isa dyan na si Marlene ay paalis na at magbabakasyon na sa Pilipinas. Siyempre wala nang yan ay driver din namin yan si Marlene. Yan, siyempre lahat ng makikita mo ay ibibidyohan mo. Napakasaya namin kahit tatlo lang po kami dito. Maraming salamat sa uulitin ang inyong lingkod.
Kami ang
Kami ang
Isa pa. Eh, talon ka nga, sige. Pag sabi ko 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Abot mo?
Mm.
Di ba ba?
Tingnan mo nga, tingnan mo nga.
Di, ano mo na lang. Eh, hindi ko pala na video. Shoo! Laging ganun eh.